Luto tayo ng scramble na itlog. Yan ang ulam natin, almusal. Lagyan natin ng sibuyas, kamatis. Ayan na guys, oh. Panuhin muna natin ito. Kamatis. Yan, halo-halo lang pa. Hanggang lumabas na yung aroma. <laughs> Sabi ng yung aming ama. Ah, para na lumabas ang aroma niyan. Yan, ito yung scramble egg natin. Lagay na natin. Pwede na yan. Ito ang ating ulam almusal. Masarap to pag may partner na tuyo. Kailan katutuyo ko lang, no? Baka manuyot na itong todo na ito. Huwag na muna. Yan lang muna. Kaubos lang ng tuyo na niluto ko nung nakaraang araw. Kaya, yan lang muna. Itlog scramble na may sibuyas kamatis. Mahina yata yung apoy natin. Yan. Yan ang ating recipe for today's video. Wala nang ibang maisip, no? Ayan, ganyan-ganyanin natin yan para sumunok yung maluto tong ibabaw ba. Ilalim lang naluto. Ayan. Ayan. Palabasin ay pa anuhin natin sa ilalim. Para siyang naglalak, no? Hindi naluluto yung ibabaw. Dati, inano ko lang yung takip dito, yung takip na plain, kaya lang nabasag na kasi. Meron ako dyan. Kaya lang, wala. Pag nilagay mo kasi dito guys, yung, yan, Yan, ganyan. Tapos sabay taob, buo pa din siya. Buo pa rin yung itlog. Ngayon, kay wala, ganituhin lang natin. Yan. Ganyan na lang. <laughs> Dudurugin din naman yung ngipin eh. Ayan. Ayan, luto na yung ating scramble egg with sibuyas, kamatis. Kung nagustuhan nyo guys ang ating video, pa-like and share naman and follow. Thank you for watching.